Mahigit isang linggo matapos manalasa ng Hurricane Helene, Hurricane Milton naman ang naglandfall sa Amerika. Ito ang ikatlong pinakamabilis lumakas na bagyo sa Atlantic, batay po sa mga tala. Ang karanasan ng mga Pilipino roon dahil sa bagyo, sa pagtutok ni Bernadette Reyes.
Bago pa man tumama ang Hurricane Milton, ganito na kalakas ang bugso ng hanging humahampas sa ilang bahagi ng Florida. Halos zero visibility sa lakas ng buhos ng ulan pero maaaninag ang ilang nagkalat na debris. Iwinasiwas ng malakas na hangin ng mga puno at itinumba ang ilang poste ng kuryente. Ang ilang kalsada hindi na halos madaanan dahil sa mga nabuwal at humambalang na puno. Nakuhaan naman ang tila namumuong tornado na yan sa bahagi ng Clewiston, Florida. Ayon sa National Weather Service, hindi bababa sa limang buhawi ang naitala sa Florida. Kabilang dyan ang nanalasa sa Fort Myers kung saan ilang bahay ang napuruhan.
So all this, this happened like instantaneously. Like these windows blew out. I was about probably right here when it happened. Probably one minute total.
Ramdam din ang hagupit ng Hurricane Milton sa Sarasota. Halos tangayin ng malakas na hangin ng mga bintana sa ilang gusali. Binahari ng mga kalsadang yan sa Lee County. Sa Saint Petersburg naman, natuklap ang bahagi ng bubong ng isang stadium dahil sa lakas ng hangin. Isang malaking construction crane pa ang nag-collapse at nagdulot ng pinsala sa ilang gusali. Naglandfall ang Hurricane Milton malapit sa Siesta Key, Florida bilang Category three hurricane na may lakas ng hanging umabot sa halos two hundred kilometers per hour. Pero bago yan, umabot pa sa Category five ang lakas nito kaya itinuring ng National Hurricane Center na multi-hazard event. Tinawag din itong third fastest intensifying storm on record sa Atlantic Ocean. Sinabayan ng malakas na buhos ng ulan ang pabugso-bugsong hangin sa South Tampa. Nalubog din sa baha ang ilang kalsada malapit sa dalampasigan. Sa South of Tampa nakatira ang ilan nating kababayan gaya ni Judith, na personal na nakasaksi sa bagsik ng bagyong Milton.
Grabe po dito ang hangin, napakalakas at saka ang ulan. Ang iba pong area, lalo na po yung mga coastline, ng malapit sa dagat talaga, yun talaga ang bumaha. Nilagyan po ng mga shutters yung mga windows ng mga bahay para po hindi maka, mabasag yung mga window.
Sabi ni Judith, kakaiba raw ang lakas ng bagyong ito.
Four years na kami dito. We just moved from um, Maryland. So ito yung pinakamalakas na bagyo na naranasan ko.
Okay. Oh. Ngayon lang din daw ito naranasan ng isa pang Pinay na si Joanna sa pitong taon niyang paninirahan sa Orlando, Florida.
Ramdam na po namin yung, yung hangin. Ito po yung first time na monster na malaki, malaki talaga. Ina-alert po nila kami through from time to time na tornado warning, um, yung evacuation, sinesend nila yung warning for yung, yung evacuation ng address, kung saan pupunta.
Mm, mm.
Sa ngayon, wala pang naiulat na nasawi pero patuloy ang babala sa mga residente sa matinding panganib na dala ng malakas na bagyo. Mahigit isang milyong bahay at establishmento naman ang napaulat na nawala ng supply ng kuryente. Inaasahang babaybayin ng Hurricane Milton ang Florida Peninsula bago lumabas sa Atlantic. Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four Oras.